Mga kapulpog, kapag nagkaroon po ko ng ganito na kanto yung inyong mga rotor disc dahil sa katagalan, ito po, papakita ko po sa inyo kung ano ang isa sa the best na idea para kahit paano hindi magastusan sa machine shop. Kasi ito lang naman, ang kanto na to. Itong kanto na to ang tatanggalin. Ito.
Ay, medyo malalim na, ano?
Kasi medyo malalim na talaga. So ito po, papakita ko po sa inyo. Una, lagyan muna to ng nut na stud para hindi mapaling o kumiling, sabi nga sa Bicol.
Nut. Tatagilid.
Tatagilid yung ating rotor disc. Tapos, higpitan. Yan. Yan po, pag mahigpit na, hindi na po yan aalog-alog. Doon na po natin, start natin ang makina. Ikambyo ng primera, tsaka natin to kikikilin. So ito po, papakita ko po. Primera.
Primera.
Sige. Ayan. Umiikot na po siya. Pinandar yung makina. Tapos nilagay sa primera. Ayan na. Ang gagawin natin, kikikilin natin itong kanto. Dahan-dahan lang. Ayan na.
Para lang magbantay siya doon sa ano, no?
Oo. Para mapantay lang to. Sobrang lalim na kasi. Kaya tanggalin natin yung nabukol o naumbok doon sa parteng kanto niya sa taas. Malambot lang po ito kasi pundido lang po ito.
Ah, hindi siya solid na bakal.
Oo. Posporos.
Sige nga kuya, pa neutral nga. Pakita natin. Pantay na siya. Ito oh. Wala na siyang bukol.
Oo nga, no?
Oh, wala nang bukol. Tapos ganoon din sa kabila dito. Tanggalin rin natin kasi napakalalim din ang ito. Dito sa kanto na to, napakalalim na rin. Sige kuya. Start. Eh, kuha mo ulit, eh, cambio. So ito pa. Tanggalin na rin natin ito ng kalawang kasi makapal lang yung kalawang. Ganyan lang oh. Tapos, doon natin yan gamitan ng liha. Lihain natin to para kahit papano hindi naman magaspang. Gamit tayo ng liha. Doon din sa kabila. Ayan. <clears throat>
Ngalin na ko.
Eh sir, pa-neutral nga. Tapos papakipatay ng makina.
Ito na po mga kapulpog yung finished product natin. Nawala na po yung bukol na naumok dito. Wala na yung kanto. Ito po ay share lang naman ng basic na idea para kahit papaano makatulong makuha ng ideya para makatipid sa machine shop. Yan lang po, basta dapat align. Lagyan muna ng stud. Tsaka yan, gamit tayo ng kikil. Yan. Ah, sir.
Thank you. Satisfied customer.